Ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano gagawin itong ating yema na pwedeng ipalaman sa ating palitaw. Hello mga mi! Eto na yung request nyo na palaman na yema para sa ating Graham palitaw. Kailangan natin dito ng 1 can condensed milk. Siyempre sisimutin natin yan dahil sayang. 4 pieces na large egg pero egg yolk lang ang kailangan natin na ilalagay. I-mix lang natin ito saglit para hindi siya mamumuo. At para mawala ang lansa, maglalagay tayo dito ng 1 teaspoon na vanilla. I-mix lang natin ulit bago natin i-turn on ang ating apoy. Lulutuin lang natin ito sa low fire kasi madali po itong masunog. Scrape lang natin ang pinakagilid para walang mamumuo at magiging smooth ang kanyang texture. Kapag nakikita nyo na ganito na yung kanyang bubbles, medyo lumalaki na, hinaan nyo na ang apoy at tuloy-tuloy pa rin ang paghahalo. Hanggang mag-change ang kanyang kulay ng golden brown at saka ito na din yung stage na medyo lumalapot na siya. Then maglalagay na tayo dito ng butter na 1 tablespoon para magiging shiny ang ating yema na palaman. Habang nilalagay ko itong butter, naka-turn on pa rin ang apoy pero pinakamahinang apoy na lang. Then kapag okay na, turn off na ang apoy, medyo palamigin ng konti at isalin na natin ito sa ating lagayan. Dito na natin siya i-totally cool down bago natin siya gawing palaman sa ating mga palitaw. Kasi mas lalapot pa ito mamaya kapag malamig na siya.